Bata pa lang ako ay naniniwala na ako sa mga sinasabi ng mga matatanda na di lang tayo ang mga nandito sa mundo. Merong mga aswang, engkanto, multo at kung ano-ano pa na di paniniwalaan ng mga tao na hindi pa naka-experience o nakakita nito. Ako naman, kahit di ko pa sila nararamdaman o nakikita ay naniniwala na ako sa kanila. Isa pa kasi, nakahiligan ko ay makinig o di kaya manood ng mga horror stories. Eto na nga, noong bata ko ay kada Halloween ay may costume ako, na talaga namang ganap na ganap ko siya. Noong bata kasi ako eh mahaba yung buhok ko, maputi rin ako, kaya naman ginagawa kong costume ay magsuot ng malaking damit o t-shirt ni tatay. White t-shirt mismo yun ni tatay, tapos titingnan ko sa salamin kung babagay ba sa akin. Tapos lagay lang ang konting pulbo para mas lalong pumuti yung mukha ko. Tapos konting gulo-gulo naman sa buhok ko na hanggang puwetan. Base sa description ko, ang costume ko ay isang white lady. Meron akong dalawang kasama na mag-trick or treat. Si Annie at si Nicole. Nakalimutan ko na kung anong costume nila or baka nag-makeup lang sila nun. Sa lugar kasi namin dati, kukunti pa lang ang bahay. Mas marami pa ang unit at mapuno pa kahit papano. Tapos napakadilim pa kapag hindi sila mag-iilaw. At dahil kukunti pa nga lang ang mga kabahayan ay di rin gaano maliwanag sa daan. Yung bahay nga pala nila Annie malapit sa bukid. Nasa tapat kami ng bahay nila Annie sa may kalsada dahil nga magti-trick or treat kami. Sa tapat lang ng bahay nila yung may ilaw, kaya naman yung bandang bukid ay madilim at doon kami nakapwesto. Lalakad na nga sana uli kami nang patigilin ko sila dahil yumuko ako ng yukong-yuko para lang guluhin lalo yung mahaba kong buhok. Meron akong naramdaman na mahinang hangin sa may batok ko, tapos pag-ayos ko ng tayo eh si Annie tsaka si Nicole ay takot na takot tapos nagsisigaw tsaka nagtatakbo. Nagtataka man ay nakitakbo na rin ako. Nang makapunta na kami sa tapat ng bahay nila ay saktong nandun ang papa ni Annie at ang iba pa nitong kainuman. Sinabi nilang may nakita raw sila na isang malaking itim na ibon na dumaan sa uluhan ko at muntik na daw akong kunin kundi lang ako yumuko para guluhin ulit yung buhok ko. Hindi ko alam kung totoo ba yung sinasabi nila. Hindi ko rin kasi matandaan kung anong sunod na nangyari. Kung hinanap ba ng papa ni Annie at ng mga kainuman nito yung sinasabi na malaking ibon. Ang pumasok nga sa isip ko, baka manananggal yun. Pero wala naman ako narinig na pagaspas ng pakpak. Maski dun sa ibon na sinasabi nila, hindi ko rin narinig yung pagaspas. Pero meron akong naramdaman na parang hangin na dumaan.
Sa ngayon, di ko na nakasama sila Ani at si Nicole dahil di ko naman talaga sila close. Taga dito pa rin naman kami, maski naman sila nandirito pa rin. Isa ito sa nangyari sa akin na di ko makakalimutan.
Shout out nga pala kay Santilin Ezekiel. Thank you nga pala sa pag-support mo sa akin video. Ayun lang guys, bye bye. Sana nagustuhan ninyo.